Ikaw ba yung nanay na kapag sinabi ng anak mo na ayaw niya ng gulay ay hahayaan mo na lang siya para hindi mo na nga rin siya mapagalitan? Totoo naman na sobra talagang nakakakonsensya kapag palagi nating pinapagalitan yung mga anak natin. At kahit na ipilit natin kung ayaw naman nila ay madalas pinagbibigyan na lang natin yung gusto nila.
Kasi
Kasi minsan din hindi na talaga natin nakokontrol yung ugali natin at kapag galit na galit na tayo ay dumadating na nga sa punto na nasasaktan natin sila.
kahit
Yung mga anak ko ay iilang gulay lang din ang kilala nila. Hindi ko rin kasi sila gaanong nasanay na pakainin ng mga gulay dahil ngayon nga lang rin ako napokus sa pagpapakain sa kanila ng mga gulay.
kaya
Kung tutuusin, mas naninibago talaga sila lalo na kapag ganito yung mga niluluto ko na puro gulay talaga.
kaya
Ang madalas ko na lang pinapaintindi sa kanila ay kung gaano kahalaga kumain ng gulay. At napakaswerte nila dahil nga nandito ko para lutuan sila ng mga masusustansyang pagkain.
hindi
Hindi ko rin naman pinipilit na ubusin nila yung pagkain na inihahain ko. Ang gusto ko lang ay kahit na papano ay kumain sila ng mga gulay na inihahanda ko sa kanila.
kaya
Ang teknik ko sa pagluluto ng mga ganitong gulay, gumagawa ako ng sauce na alam ko na gusto nila. Katulad na lang nitong sauce na ginawa ko. Manamis-namis ang lasa ng sauce na ginawa ko at yan ang tinerno ko sa gulay na niluluto ko. Para kapag kinain nila ay magugustuhan nila yung lasa at hindi nila iluluwa yung gulay na iniluto ko.
ko.
Ganun lang ang teknik ko kapag alam ko na panibago sa kanila yung gulay na niluluto ko. Yung sauce na ginagamit ko or yung sauce na ginagawa ko ay yung sauce na alam ko na favorite nila or gustong gusto nila. Yun ang sikreto kung paano ko napapakain ng gulay yung mga anak ko.
Kaya
Kaya mare, kung ako sa'yo ay subukan mong gawin yung favorite ng sauce ng anak mo ay yun ang ihahalo mo sa gulay na iluluto mo. Baka sakaling magustuhan niya at kainin niya. So ayun lang mga mare, salamat, bye-bye and God bless!